Ma'am, sir, uh, karong adlaw ay kaduhang adlaw sa pagpabuhat namo sa balay ni Ate Miley, no. So sa dili madugay, ugma mabungbungan na nato siya. So kana ah, pasensya na kayo, inani inani pa nagporma ron, medyo bati-bati pa, pero adto na nato makita ang result. Inig mabungbungan na nato, mapintalan na nato ang bungbong. Ah, amakan atong gigamit ani. So para kuan jud kayo, no, para native jud kayo ang porma sa balay. So mao ni karon nga atong gigamitan siya og amakan. So ugma pohon makita nato, ah, mabungbungan na ni siya. Kani kani nga pagkabalay ato ni siyang gigamitan og sahog nga kawayan para nindot jud kayo, no, bugnaw siya higdaan. Nya ang kani diri sa ubos dapit kaning gibakbak karon, mo ni ato ang flooringan, mo ni atong flooringan. Nya basta nindot kay ni siyang porma sa tanang balay nga gipabuhat namo, mo ni siya pinakadako, no? Mo ni pinakadako sa balay nga atong gibuhat. Pangkuan gini siya, no, kay naamgod si Ate Miley na apod siya mga anak. So while mo dako ang ilahang iyahang mga anak, ah, ato siyang gituyo kay ang mga bata motubo man jud. So muna manang maarang gid sila sa maong balay, no. So daghan kayong salamat sa inyong kanunay nga pagsuporta. Ah, palihog lang mig pag-share sa mga videos, pag-subscribe sa among YouTube channel, o bago pa ka nakakita sa among mga video, ah, please lang mig follow sa among Facebook page para updated pa mo sa mga video nga ginabuhat namo. So daghan kayong salamat.
Ang buhay kong minsan ay walang direksyon. Tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Kailanman ay di nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo. Ituloy mo ang laban, bangon kaibigan. Ituloy mo ang laban, bangon kaibigan.